Mga boss, magbubukas na naman tayo ng injector tester mga boss. So ito yung in-order ko para uh, magkapares doon sa ating injector simulator para sa common rail injector mga boss. So i-unbox natin to. Titingnan natin kung hindi ba na-damage yung item mga boss. Ah, sira man. Ah, sige na lang, sirain na lang. Yun. Isa lang. Yun mga boss. Excited ako. So ito yung kanyang reservoir. Ayan. So tabi muna natin ito mga boss. Tapos ito na yung pinaka item niya. Pasensya nyo na mga boss, halos wala na akong boses ngayon, napaos. Ayan mga boss. So hanggang sixty megapascal siya and then eight thousand P S I. Ito yung handle niya. Tapos ano pa? Ito yung kanyang sakabitan ng injector. So dalawa lang siya mga boss. Buksan nga natin.
So ayan mga boss. Oh, at least uh, may magagamit na tayo pag mayroong mga sira na injector mga boss. So nakikita ko mga boss, mukhang okay naman yung item, hindi pa natin na-test.
The next day.
Natin makalibrate.
Truha eh.
Ayan, maganda na yung buga niya.
Tara.
Isa naman. Hmm, isa ba kayo? Okay. So ayan mga boss, no, ito yung injector tester natin at na-test na natin. So far so good naman siya mga boss. So sana tumagal to mga boss, para sulit naman yung bili natin dito. So yan lang mga boss, no, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa suporta sa channel ko. God bless sa inyong lahat.